Magandang patanghali na po mga kaparmbin. Kumusta na po kayo lahat? Tayo po'y kaawas laang. Ay tayo po'y naglilinis po ng ating sitawan po. Tsaka itong talungan natin yan po. Oh. Nakailang plat tayo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Naka-anim na plat na po tayo. Maaga po tayo kanina din eh. Mainit na po ang panahon. Kaya tayo po ay tumigil na. Bali ito na lang po natin mga kaparmbin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, mamaya na po itong hapon. At medyo mainit na po talaga ang panahon. Gawa ng malago na po itong ating ano, oh, sitaw po. Mabulaklak na ito sa isang araw. Yan, oh. Ang gaganda na po. Tsaka po yung ating silihan, ating gagaskatiran mamaya. Yan, ang ganda na po nung ating natabasan. Yan, oh. Mabulaklak na po ito. Oh. Yan, oh. Malapit na ito. Yan, ang ganda na po. Yan. Ah, maaliwalas na po. Sabi ko nga po ay hanggang kalaghatian po ito ay ano, ng Abril ay mabunga. Yung ating mga talong gumanda na rin po yan. Oh. Doble ang ating harvest po dito. Dito sa kabila okay na rin po yan. Medyo manipis pa naman ang damo dito. Gawa ng yan po ay nag-grass cutter natin nung isang araw. Ito nga po ang hindi pa. Yan. Kaya ngayon po natin tinatabasan po. Hanggang dami pong ano, oh, ang daming bulaklak ng ating talong po. Para po silihan yan, oh, mamaya itong hapon din. Gawa ng inuna po natin itong kabila. Pero may simula na po tayo dito. Yan. Para malinisan natin yan. Ay tayo po ay mawas muna. Gawa ng magutom na po mga kaparmbin. Tayo po ay kumuha na po ng mais. Tayo mag-iihaw po ng mais po. Merindahan po natin mga kaparmbin. Nandun na po, nakagayak na. Ay aray, okay na po ito. Talab na po ang demolition sa damo yan. Oh. Sa isang araw. Magtatanim naman tayo. Yung upo natin. Oh. Meron pa doon. Papalipas-lipasin lang po natin yung gamot. Pero okay na po yan. Talab na. Oh. Dilaw na. Ayan po, malingas na yung ating apoy.
Wala sa school.
Bakasyon na po sila kuya.
Sino ang hindi nagpasok?
Yan. Ano po mais natin oh. Muning! Ano muning? Ano po yung ating laog din eh. Ay ating pinakain po kanina. Yan oh. Busog po, busog. Yan. Tayo po maihaw ng ano. Mais po. Yan oh, din eh.
Kung ako'y
Ganda rin po sa probinsya. Pag may tanim, libreng merindahan po.
ako'y asawa.
Sabi po ni inay, kailangan po ay ihawa ng mais gawa ng para po magsabay-sabay ang tigas po ng mais po.
Wa. Wa ako.
Pipiliin ko.
Yan.
Anak.
Masarap po itong inihaw mga kaparmbin. Aray ko. Mainit talaga. Sa apoy talaga.
Bumbero. Pipiliin ko. Puwit.
Yan. Yan, shoutout po sa mga nakaranas ng gana ring mag-ihaw po sa bukid.
Noah. Hindi naman pala alam pangalan.
Yan. Tapos papaypayan po natin ng salakot.
Anak ng tokwa. Pipiliin ko. Anak ng tokwa. Ay, pipiliin ko.
Ganda po ng panahon, na init.
Anak ng tokwa. Sardinas. Pipiliin ko.
Ayan po yung dalawa, si Bunso, Totoy.
Oo.
Naligo na po sa ilog, kuya.
Suot ko yung ano damit ni Sander.
Aba. <laughs> Si Bunso po may pasok bukas yan.
Pero ako wala. Hindi ako mapasok bukas.
Si kuya po may bakasyon na yan.
May practice sa bunso.
Si ate nasa ano po school, gawa ng
Buti ba si Kuya? Kaya dapat eh,
Re-review pa sila ng...
practice po.
Hindi, nagre-review.
nagkamali-mali ka na lang. Dapat hindi ka nag-intindi.
Ng ano? Ah, si mami, may.
Hello, hello po.
Nagkakayas po ng walis po yan oh. Tayo po ay ah, nag-review.
Miyat ata, Insat. Ah, Insat. Mm, may exam pa sila.
Kumuha po kahapon ng ano, walisin yan.
Anak ng tokwa.
Saka po pati may graduation nga ni Nini, nagpa-practice po sila.
Bomba ta. Bomba ako.
Bomba.
De. De.
High school na po si Nini sa June.
Piliin ko.
Eh, dahil nagkaanak agad.
Sardinas siya.
High school na.
May grade, may grade eleven ka na.
Sardinas ako. Ko pala dito. Para malo.
Four years.
Mm.
Ayan o.
Si Queenie ay ano na eh. Grade eleven na pagpasok.
one hundred.
Ah.
Ating mag-asawa.
Balikin na po. Yan, ang bango po nito mga farm bin.
Ay!
Yan.
Hating magkapatid! Hating magka...
Yan.
Grade!
Inihaw na mais. Hinango na po natin itong ating inihaw.
Ah, babati ka na.
Gawa ng ito po'y luto na. Yan oh. Yan.
Ah.
Yan po. Manipis po ang balat.
Oh, one, two.
Nagpitak na po agad eh. Para po yung dalawa oh. Yan. Meron pa dito ay. Yan.
Ay, na, ayan na. Yeah!
Ayos na ito.
Kaman kaman ladies. One, four piece.
Tayo po makakuha ng mura mga kaparmbin.
Wala, wala. Hindi natin.
Panulak natin.
Parang hilaw pa.
Kuya, kuya.
Ayos na.
Yung isa, ilagay mo lang dito una sa nadadangdang.
Dito.
Mm.
Oh, patay.
Ayos na ito.
Sarap.
Ma!
Mm,
Ano ba?
Litid pa.
Mamaya.
Ano yan?
Are po yun.
Hala ka, patay.
Ito.
Hala ka yan.
Ano ba yun ito eh?
<laughs>
Pusa, lalaro.
Ah!
Tulog. Mm.
Ah! Di ako gising.
Baka
Tayo makuha ng mura ni.
Ayun.
kalmitin kayo, ha?
Tayo makuha buko po.
Baak yan dyan sa ano, papatak.
Testing muna. Ano ang huli ang ano? Saan dalawa yan?
Ah, buko.
Ayun.
Ayun, akin yan.
Yun na nga.
Akin yan.
Hindi bumaak eh, ano.
Akin yan.
Testing natin. Nasaan kahoy?
Akin yan.
Kahoy.
Hindi pa rin ano.
<laughs> Tak.
Bitak pala.
Daya, akin yan.
<laughs> Babaak ng buko, ita, ano, kahoy.
Paunahan na lang.
Ate, ay meron pa dun, oh, mamaya.
Tatlo ito.
Akin yan.
Oh.
Akin yan.
Ay, ito na nga. Teka, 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 tabi mo na.
Ikaw.
Hindi mo man niya mauubos.
Ba't walang laman?
Ngi.
Mm-mm.
Ano yan? Ang liit.
Nga. Ha?
Tanim mo yan eh. Tanim kay tul tul tilos ata.
Ayun di, oh!
Mm.
Kamay mo, anak.
Ano?
Oh, laki ng balat.
Makapal. Kaya pala hindi, ano, hindi na basag ni.
Meron. Ang kapal ng balat.
Baka wala sabaw.
May laman nga. Hmm, ayan.
Ay, kagandahan po mga parmin, no?
Sarap.
Akin yan.
Ah, yan ang kinukuha po ng mga bata.
Mm.
<laughs> Ah, eh, dito.
Gawa kaya ta sa pusa ay.
<laughs> Opo. Okay nang.
Biyain na ano. So,
Dito, dito, dito. Dali kuya.
Ah, akin yung lasa ma.
Ganda rin po sa probinsya mga parmbin, talagang libre po.
<laughs>
Sige.
lalo ka ng inubo niyan.
Yawa, pwede.
Ah, tayo makuha pa. Kukuha natin yung dalawa pa dun.
Yawa. Ah.
Bigay si kuya, dali ito, dali kuya.
Ah.
Painom si kuya.
Dali.
Ay, hindi. Meron ako doon sa taas ng puno.
Na, kukuha muna uli ako, utoy.
Dala, patungin na yan doon sa lamesa.
Nabusog ka na, utoy. Luto na po itong mais natin mga parmbin. Merinda po. Inihaw na mais. Yan o. Sarap po. Si mami nagngangain na.
<laughs> Muso, kuha.
Utoy, kain na.
Ang galing, pumili. Tagal mo yung ano.
Yan, may asin po tayo dyan.
Ay, hilaw pa yung kabila.
Asan? Asan?
Balik na nga doon. Yan lang sa may gilid.
Pag po medyo puti, pwede pong ilagay uli sa ano. Sa may baga. Ito po. Hilaw pa.
Ito, di. Di.
Hindi. Hilaw ba ang lasa?
Mm. Hindi malambot.
Ito,
Hindi malambot.
Gusto ko yung malambot.
ito, isa, ito malambot. Ito, ito malambot ito.
Ayan.
Ito po malambot mga kapambin.
Yung hilawan. Darang.
Kailangan kakagatin.
Ito, okay ito.
Matigas. Sino kaya?
Ay, ayos yung ganyan. Talagang inihigayan ito eh.
Hindi yung ganyan, inihaw eh.
Meron na po.
Yun. Malambot.
Hmm, no. Bango.
May wag yung uh, ano ha. Yung maitim.
Ayun, dinarang ko lang din.
Ano tayo, banso? Kuya.
Para hilaw pa rin. Ano?
Hindi, mama.
Ano ba? Ay,
Titingnan ko.
Ayun.
Nakaraw.
twenty-four, twenty-five, twenty-six. Hindi, gawa mo ko tarutot. Tarutot.
Ha?
Hindi, paggawa mo kami turutot, di ha?
No. Ako.
Turuan mo lang kami pero hindi ko magagawa. Po.
Hmm?
Turuan nyo lang po kami.
Hmm.
Paggawa ng turutot.
Hindi dito. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hindi pa.
Hmm.
Hindi pa. Hmm.
May apoy eh. <laughs>
Sige, saan pa tayo? Kuya, oh.
Sarap.
Ito po, magandang sarap. Hmm. Ano gusto mo? Ito naman ito eh.
Hmm, lang. Malamig na.
Malam malambot yan, ma?
Ikaw, Bonso. Yan ang, oo.
Hmm, ito po. Oh.
Palit.
Hmm.
Palit.
Nagkakain ako ng tira mo ay.
Ito masarap. Hmm. Mga kaparmbin, oh, ganito.
Yun.
Oh. Mabango-bango siya. Kahit medyo maitim.
Mas maganda yung may sayo, yung may sabaw tapos sisip-sipin.
Ay, nilaga yun.
Pumutok po. Oh. Parang popcorn. Hindi ah. Kuya.
Ang tigas man.
Hmm, ay, ito na lang yung lambot. Ay, diyan ganun anak pag binangi.
Ayos na yata yun. Eh, ano mo na ikit ma.
Ikutin mo nga.
Ay ko. Hmm. Hmm, up.
Hmm. Yun ang maganda, picturean. Picturean mo muna mamaya.
Alin?
Hmm.
Yung binabangi?
Hmm.
Akin yun ah.
Sarap pag inihaw.
Patay na rin.
Hindi. Hmm.
Ayun.
Sarap po. Mami, mais. Tita.
Shout out po kay tita. Dito. Sa inyo lahat po, shout out po mga kaparmbin.
Oh, puti ma.
Ba't mo pang konti?
Naputok-putok po.
Mga popcorn. Ano.
Uy. Maa, puti. <laughs>
Lagkitan. O, akin na. Ako na uupak niyan.
Ako.
Istasyon ito.
Naputok-putok.
Na. Puti.
Ba't hindi ka nangain? Hmm.
Ayaw ko eh.
Natapos na po natin mga kaparmbin. Yan, ang ganda na po ng ating sitawan din eh. Malinis na po. Yeah. Maganda na po mag-uli. Doon po tayo sa ating silihan naman. Maaliwalas po. Yan oh. Linis na. Maganda na pong tingnan. Ganda ng ating sitawan. Malapit na po yan oh. Yung lago. Ara po ating na grass cutter na po ari. Yan. Ngayon lang po ari. Yan. Yari na po ating silihan. Doon sa nag-comment po. Ari po yung ating tanim na sili. Ay malinis na po mga FarmVin. Ang ganda po ng mga bunga pati oh. Anong bunga po. Ayan oh. Ang variety po nito ay Apollo. Yan. Kung gusto nyo pong bumili ay kay Sir Ryan po, taga ano po, Barangay Chawi po, Lucban, Quezon. Maganda po ito. Ito po ay marami din bumunga siya oh. Yan oh. Malaki po yan oh. Meron nga po pala siyang available na pananim po ngayong last week po ng Abril. Yun po ang sabi sa atin. Kung gusto niyo pong bumili ng pananim kay Sir Ryan ay lalagay ko po yung kanyang ano Yung kanyang pangalan po sa ating unahan po ng screen yan. Tapos kayo na po ang makipag-contact kay Sir Ryan. Ang sabi po sa akin ay ano ay marami pong available ngayong last week po ng Abril. Ay maganda po itong Apollo mga kaparmbin. Pero yung Patriot F one maganda rin po siya. Pero sabi ni Sir Ryan, mas maganda po itong ano, Apollo. Ito po ay mas pinatibay po. Sabi ni Sir Ryan, yan po. Tingnan niyo po ang ganda. Yan. Talaga pong marami din po siyang ayan, may tamasok. Hindi po ito maiwasan yan. Talagang mabunga po. Bumahaba po siya. Oh. Yan. Maganda po. Apollo. Yan. Tingnan niyo po. Yan. Oh. Pag nga po makakabiyahe ngayong next week si Itay ng Kupras, titingnan po natin mga kaparmbin kung makikisakay po tayo. Tapos bibili po tayo ng ano, pananim po kay Sir Ryan. Kung maliliit pa yung pananim ni Sir Ryan ay di tayo na po magpapalaki mga kaparmbin. Gawa ng ano po ay sila Itay po ibibiyahe siguro ng Kupras hanggang Pagbilao, ay di tayo po ay sasakay na lang papuntang Tayabas, tapos magkapasama tayo kay Lautol. Sana matuloy ngayong next week yung biyahe po ng Kupras ni Tay. Bali ganun na lang po para makatipid-tipid po tayo sa pamasahe. Gawa ng ano po, yung ating bibilihin po na Apollo na pananim, doon po natin lalagay sa kabila. Doon sa may ating dating sitawan po. Ating spray lang po sa damo. Tapos mga isang buwan po yun ay pwede na pong taniman. Maganda po mga kaparmbin itong ano, Apollo. Marami po ditong bakante ay ating tataniman din po. Na ganitong variety din po. Yan po, sayang po ang bakante. O yan. Ay talaga pong maganda po ang bunga. Kaya kung gusto nyo po, kontakan nyo po si Sir Ryan. Talagang magaganda rin po ang bunga. Ayan. Yan po. Oh. Yan. May nalaglag lang. Mas pinatibay daw po ito, itong Apollo. Yan, kita naman po sa bunga mga kaparmbin. Yan. Ito. Yan po. Oh. Malaki siya oh. Yan. Ganda. Hitik po sa bunga. Yan. Malaki. Gara. Ito po ating tatabasan na ito.
Nakatapos na po tayo mga kaparmbin. Itong ating tabasin po sa silihan, tsaka po itong ating sitawan po, saka po talungan. Okay na po ito. Natapos din po. Yan, lamig na po mga kaparmbin. Ika nga ay ipagsasaing na naman. Ay hapon na naman po ay. Sayang po ang sili. Oh. Dali natin. Ay, maganda-ganda na po ito. Yan. Ating silihan. Malinis na yan. Bukas na po ulit tayo mga kaparmbin at hapon na naman po. Oh. Lubog na naman po ang araw ay. Ayan, maraming salamat po sa uh, inyong lahat mga kaparmbin. Sa uh, inyong pagsuporta po sa buong pamilya. Sa mga bago nag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat din po sa inyong lahat. Yun po ay malaking tulong po sa buong pamilya. Bye bye po mga kaparmbin. Salamat po. Yan. Maganda po ang ating panahon maghapon.